Ang kapangyarihan ay nasa iyo. Simulan mo ngayon. May isang hindi nakikita, ngunit makapangyarihang puwersa na sumasaklaw sa bawat sandali ng iyong pagkabuhay, isang natatagong enerhiya na naghihintay lamang ng tamang panahon para maipakita. Hindi ito isang biyaya na ipinagkaloob lamang sa iilan o isang bagay na depende sa kapalaran o sa mga pangyayaring nasa labas mo. Ang kapangyarihan ay nasa loob mo, isang walang kapalit na apoy na maaaring sindihan ng isang malayang desisyon na mabuhay ng may layunin. Kung hindi mo alam kung saan hanapin, mananatiling tulog ang kapangyarihang ito, tulad ng ilog na nakatago sa lupa na hindi kailanman nakikita ng araw. Isipin mo ngayon, sino ka kung maaari mong gamitin ang kapangyarihang ito ng buo? Ano ang lilikhain mo? Ano ang mararating mo at ano ang magiging epekto mo? Sa kabuuan ng kasaysayan, ipinakita ng mga dakilang individual sa mundo kung ano ang posible kapag sinadya ng isang tao na kontrolin ang kanyang mga panloob na lakas. Si Thomas Edison ay nakaranas ng libu-libong kabiguan bago siya nagbigay liwanag sa mundo gamit ang bombilyang elektriko. Si Andrew Carnegie ay nagpalit ng buong industriya gamit ang kanyang mga makabuluhang ideya. Si Walt Disney ay nagtayo ng buong mundo simula sa isang simpleng lapis at pangarap. Wala silang mga karagdagang benepisyo kumpara sa iyo. Hindi sila ipinanganak na may mas maraming talento, talino o yaman. Ang pagkakaiba ay nasa kanilang ginawa sa mga bagay na meron sila. Pumili silang tumingin sa ibayo ng mga limitasyong ipinataw ng labas na mundo at lumusong sa isang bagay na madalas na tinuturing na hindi mahalaga, ang walang hanggang potensyal na nananatili sa bawat tao. Naramdaman mo na ba ang pakiramdam na parang nasa dulo ka ng isang napakalaking bagay, ngunit walang tiyak na hakbang kung paano ipagpatuloy? O marahil ay naranasan mo na ang mga sandaling puno ng pagdududa. Hinahanap ang sagot kung dapat bang ipagpatuloy ang paghabol sa mga pangarap. Ang mga damdaming ito ay universal, ngunit ang pagitan ng tagumpay at pagkalugi ay ang pagpili na ipagpatuloy pa rin. Ang katotohanan ay mayroon ka ng lahat ng kailangan para simulan. Ang problema ay hindi sa kakulangan ng mga mapagkukunan, kundi sa kamalian na akala mong ang isang bagay sa labas mo ang susi upang baguhin ang iyong buhay.
Ang unang hakbang tungo sa kakaibang resulta ay nagsisimula sa pagbabago ng perspektibo. Ang pagkilala na ang kapangyarihan ay hindi nasa titulo, pera o sa pahintulot ng iba. Nasa loob mo ito. Ngayon, isipin mo ang iyong isipan bilang isang matabang lupain. Lahat ng itinatanim mo doon ay aanihin. Ang mga paniniwala na pinapakain mo, ang mga salitang paulit-ulit mong sasabihin, ang mga larawang ini-imagine mo, lahat ng ito ay naglilinis ng lupa kung saan lulutuin ang iyong mga hinaharap na tagumpay. Kung magtatanim ka ng mga negatibong kaisipan tulad ng kawalan, takot at pag-aalinlangan, ito mismo ang iyong anihin. Sa kabilang banda, kung pipiliin mong palakasin ang iyong isipan ng malinaw na bisyon ng tagumpay, pasasalamat sa mga oportunidad ngayon at paniniwala sa iyong potensyal, ikaw ay nagbibigay daan para sa mga kakaibang resulta. Si Napoleon Hill, isa sa mga pinakadakilang tagapagbuo ng modernong pilosopiya ng tagumpay, nagturo na ang isipan ng tao ay kayang lumikha ng anumang bagay na kayang mailarawan at paniwalaan. Ngunit siya rin ang nagbabala. Ang bawat hamon ay may nakatagong binhi ng kapakinabangan na katumbas o mas malaki. Ang gagawin mo sa mga binhi na ito ang magtatakda ng kinabukasan ng iyong paglalakbay. Ang isipan na nakatuon sa pag-unlad ay parang isang ilaw na gabay sa isang barko sa gitna ng kadiliman. Hindi ito nagpapabaya sa mga hamon. Nakikita nitong mga ito bilang mga oportunidad na nakadisguise. Nang si Henry Ford ay nakaranas ng paulit-ulit na pagkabigo at pagkalugi, hindi niya pinahintulutan na maging batayan ng kanyang kinabukasan ang mga karanasang ito. Sa halip, ginamit niya ang mga ito bilang gasolina upang matuto, mag-adjust at umunlad. Ang mga kabiguan niya ay hindi huling bahagi ng daan kundi mga marka sa landas patungo sa paglikha ng isang industrial na rebolusyon. Sa pamamagitan ng pag-adapt ng ganitong uri ng isipan, inihihiwalay mo ang sarili sa bilangguan ng agad-agad na resulta at nagsisimulang makita ang bawat hadlang bilang mahalagang guro. Bawat pagkakamali ay isang aral. Bawat hamon ay isang pagkakataon na palakasin ang iyong katatagan. At bawat tagumpay, gaano man kababa, ay patunay na ang pag-unlad ay hindi maiiwasan kung nananatili kang nakatuon. Ngunit hindi sapat ang isipan lamang. Upang ganap na maipakita ang iyong panloob na kapangyarihan, kailangang itanim ang isang hindi matatalo na paniniwala sa sarili. Ang paniniwalang ito ay hindi galing sa kaluwagan. Ito ay itinatayo araw-araw, bato-bato. Si Abraham Lincoln, isa sa mga pinakamatatag na leader sa kasaysayan, ay nakaranas ng mga politikal na pagkatalo, personal na trahedya at pampublikong pagdududa bago siya naging Pangulo ng Estados Unidos.
Gayunpaman, hindi niya pinahintulutan na mahinaan ang kanyang tiwala sa kanyang misyon. Alam niyang ang tunay na kapangyarihan ay nanggagaling sa loob, mula sa isang malalim na paniniwala na siya ay tinadhana para sa isang mas dakilang layunin. Ang paniniwala niya ay kasing liwanag na sumisilip sa anumang pag-aalinlangan. Ito ang kailangan mong itayo. Isang siguradong tiwala na kayang labanan ang anumang pag-aalinlangan o pagsalungat mula sa labas. Ang tiwalang ito, gayunpaman, ay hindi lumilitaw ng biglaan. Ito ay inaalagaan ng kalinawan. Dapat mong malaman ng tumpak kung ano ang gusto mo, bakit mo ito gusto, at anong presyo ang handa mong bayaran para makamit ito. Nang walang kalinawan, ang enerhiyang ginugol mo ay nawawala sa mga random na galaw. Walang direksyon o layunin. Parang sinusubukan mong mag-navigate ng walang compass. Maaari kang mag-paddle ng buong lakas, ngunit patuloy kang magiging nasa bilog lang. I-define mo ang iyong bisyon ng tumpak. Isulat mo. Suriin mo. Gawing kasing buhay na maaari mong maramdaman, hawakan, at hinginan ng bawat detalye. Mas malinaw ang iyong bisyon, mas madali ang pag-align ng iyong mga kilos sa iyong mga layunin. At mas aligned ang iyong buhay, mas mabilis ka sa paggalaw patungo sa mga bagay na mahalaga. Ang malinaw na bisyon ay nabubuhay lamang kapag suportado ito ng layunin. Ang layunin ay ang makina na nagpapatakbo ng makinarya ng tagumpay. Ito ang dahilan kung bakit ka gumigising araw-araw, kahit na sinusubukan kang sirain ng pagod. Si Oprah Winfrey ay nagsimula sa mga kondisyong puno ng kahirapan, ngunit natuklasan niya ang kanyang layunin nang malaman niya na maaari niyang gamitin ang kanyang tinig para inspirasyonan ang milyon-milyong tao. Ang kanyang dedikasyon sa layuning ito ang nagbigay daan para siya ay maging isa sa pinakamaimpluwensyang kababaihan sa mundo. Ano ang iyong layunin? Ano ang nagbibigay sigla sa iyo? Kapag natuklasan mo ito, ang trabaho ay hindi na lamang trabaho. Ito ay naging misyon. At kapag ang isang bagay ay naging misyon, walang hangganan ang maaari mong marating. Ngunit ang layunin na wala ding disiplina ay parang pana na walang busog. Ang disiplina ang nagpapalit ng mga pangarap sa realidad. Ito ang araw-araw na pagsasanay na gawin ang dapat gawin, kahit na walang nakakakita. Si Michael Jordan, na itinuturing na isa sa pinakamahuhusay na atleta sa lahat ng panahon, ay hindi dumating sa tuktok ng sapalaran. Higit pa siyang nag-e-ensayo kaysa sa ibang manlalaro, kahit nakilala na siya bilang isang phenomenon. Ang kanyang disiplina ay walang awa, dahil alam niyang ang tagumpay ay hindi isang solong pangyayari, kundi ang pinagsamang resulta ng maliit na mga patuloy na aksyon. Ang disiplina ay hindi patakaran. Ito ay kalayaan.
Inihihiwalay ka nito sa procrastination, indecision at chaos. Ito ang nagbibigay daan para mailipat ang potensyal sa aksyon. At narito na tayo, ang aksyon. Lahat ng napag-usapan natin hanggang ngayon, isipan, paniniwala, kalinawan, layunin, disiplina, ay nagtatagpo sa puntong ito. Ang aksyon ang humahati sa mga taong nagmimithi at ang mga taong nagtatagumpay. Kahit gaano kalinaw ang iyong bisyon o kahit gaano katiyak ang iyong paniniwala, kung wala ang aksyon, nananatili itong imahinasyon lamang. Ang aksyon ay ang proseso ng pagdadala ng hindi nakikita sa nakikita. Ito ay ang pagsasama-sama ng mga hakbang kahit na medyo di sigurado ang landas. Ito ay ang pagsabi ng o sa discomfort dahil ito ang lugar kung saan nangyayari ang pag-unlad. Ang bawat hakbang na may intensyon ay isang hakbang patungo sa transformasyon. Gayunpaman, ang aksyon na walang pasasalamat ay walang laman. Ang pasasalamat ang nagpapayaman sa iyong paglalakbay. Nagbabago ng bawat hamon sa pagkatuto at bawat tagumpay sa pagdiriwang. Kapag nag-practice ka ng pasasalamat, binabago mo ang iyong perspektibo sa kung ano ang tunay na mahalaga. Huminto ka sa paghahanap ng validation sa labas at nagsisimulang pahalagahan ang mga munting biyaya na meron ka na. Si Steve Jobs, sa kanyang pinakamahirap na mga sandali, ay laging bumabalik sa pasasalamat. Nakikita niya ang bawat pagkabigo bilang isang pagkakataon para mag-reinvent at lumikha ng isang bagong bagay. Ang pasasalamat ay ang anchor na nagpapanatili sa iyong isipan ng balanse at ang iyong puso ay magaan. Ang adaptabilidad ay isa pang susi sa pag-unlock ng iyong panloob na kapangyarihan. Ang mundo ay patuloy na nagbabago at ang mga taong umaasenso ay ang mga kayang mag-adjust sa mga bagong realidad. Nang ang pandemya ng 2020 ay nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo, ang mga kumpanya tulad ng Amazon at Zoom ay mabilis na nag-adjust, pinahabang operasyon para tugunan ang mga bagong pangangailangan. Ang adaptability ay hindi nangangahulugan ng pag-alis sa mga prinsipyo. Ito ay ang pagiging flexible sa approach upang maabot ang mga layunin. Ito ay ang kakayahang sumayaw sa hangin sa halip na lumaban dito. Ang resilience ay natural na sumusunod sa adaptability. Susubukin ka ng buhay, magtutulak ito ng mga bato sa iyong landas, ilan sa kanila ay sobrang laki na tila imposible na ilipat. Ngunit ang resilience ay hindi tungkol sa pag-iwas sa mga suntok. Ito ay tungkol sa pagtindig muli pagkatapos ng bawat pagbagsak.
Si Nelson Mandela ay 25 taon sa bilangguan, pero lumabas siya na may parehong sigasag sa katarungan na kanyang ipinasok. Ang kanyang resilience ay hindi lamang nagbago ng kanyang sariling buhay, kundi pati ng isang bansa. Ang resilience ay ang kalamnan na pinapalakas mo sa bawat pagsubok na kinakaharap mo, at habang mas lalo itong nagiging malakas, mas mataas ang iyong mararating sa huli. Ang patuloy na pag-aaral ang nagpapanatili ng iyong panloob na apoy na buhay. Ang araw na titigil ka sa pag-aaral ay ang araw na sisimulan kang matuyo. Si Warren Buffett sa edad na 90 ay patuloy na naglalaan ng oras araw-araw para sa pagbabasa at pag-aaral. Alam niya na ang kaalaman ay ang gasolina na nagpapaandar sa tagumpay. Huwag mo nang hintayin ang bagong ideya, bagong kasanayan at bagong perspektibo. Ang bawat libro na binabasa, bawat makabuluhang usapan, at bawat karanasan na dinadaanan ay nagdaragdag ng isa pang piraso sa puzzle ng iyong buhay. Kaya narito tayo sa katapusan ng paglalakbay na ito, pero sa umpisa rin ng sayo. Alam mo na ang kapangyarihan ay nasa iyo. Ngayon ikaw ang may desisyon kung gagamitin mo ito. Huwag hintayin ang perpektong sandali, hindi ito darating. Huwag hintayin na magbago ang mga kondisyon sa labas, hindi sila laging magbabago. Pero ikaw ang kayang magbago. Maaari mong desisyonan ngayon na kunin ang kontrol sa iyong buhay. Magtanim ng mga buto ng iyong mga pangarap gamit ang dedikasyon at pagmamalasakit. Harapin ang mga hamon ng may tapang at pasasalamat. Mag-adjust, magtaguyod at mag-aral sa bawat hakbang ng landas. Dahil sa pinakamalalim na bahagi mo, alam mo na ipinanganak ka para sa isang mas dakilang bagay. Nararamdaman mo ito. Naririnig mo ang tawag. At ngayon, oras na para sumagot. Ang kapangyarihan ay nasa iyo. Gamitin mo ito ngayon.